Kami.
Ito ba, ano, ito ba ang ginagamit nila? Kahit naka
Ha, init. Manghihiram kami ng kambing na barako. Guys, manghihiram kami ng kambing na barako. Dito yung daan namin. Doon kami pupunta. Ah, guys, ang init. Woo! Ah, init ho. Sabi po. Dini ka! Come on! Tara na.
Me.
At ito guys, nakahiram na tayo ng barakong kambing at papababahan na natin at palalahian na natin ang ating inahin na kambing kasi halos 4 na buwan na pagkatapos niya maipanganak yung kanyang bisiro. Babae din yung guys, papalakihin natin at gagawin din nating inahin. Sa ngayon, naibenta kasi natin yung ating isang barako at pagpapalit tayo. Native na kambing pala ang alaga natin guys, hindi pa tayo nakakasubok at mag-alaga ng mga upgraded na kambing. Medyo mahal din kasi ang puhunan doon. So dito muna tayo sa native.
Ooh. Nahiram na natin ang ating barako. Oo. Papalahian natin ating kambing. Guys, ito ang ating inahin kambing ah. Hello! Hmm? Ating kambing ah. Ito yung anak niya.
Ngayon naman guys, lilinisin muna natin ang kulungan ng ating native na baboy, yung ating alagang itim, at papaliguan natin sila kasi kawawa naman, sobrang init at baka kung ano pa yung mangyari sa kanila. Mas maganda presko sila ngayon para okay. So, ligo day.
Ano, ligo? Papaligo lang. Para masarap ang ano, pakiramdam. Kainit-init kasi. Butchok, oh. Ayan guys, pinaliguan natin yung ating dalawang alaga, oh. Kasi sobrang init, kawawa naman. Ayan na. Si Botchok. Si Botchok. Yung buntis natin alaga. Linis na rin natin yung sahig. Kasi ang init, kawawa naman yung mga alaga natin. Ayan guys, oh, linis na ulit. Ito yung alaga natin. Presko na ang ating mga alaga, oh. Guys, oh.
Presko.